Ay, papi.
Hi mga kamaestro! Welcome sa aking YouTube channel, Maestro Quijano. And for today's video ay gumagayak tayo para pumunta at dumalo sa most prestigious event ng One Opti Lifestyle International. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara, sumama ka sa akin. Ito nga pala ang aking simpleng kasuotan para sa gaganapin na event. Ito lang, papunta lang muna doon. And tara, tara na! Tara baya! And this is it, we are heading to our hotel. So gaganapin pala ang aming event sa Marriott Hotel Manila, doon sa may ano, Resorts World. So for the first time natin na syempre attend ng sosyalin na event, so kailangan natin talagang paghandaan. So let's go, let's go! After so many years, nakarating kami dito sa Marriott Hotel. Nagkandaligaw-ligaw na mga first time kasi, mga pangag-pangag kasi ba, hindi alam kung saan pupunta. So ito pala yung Marriott Hotel.
So, dito na tayo sa Marriott Hotel. <laughs> Ano siya? Bongga man. Bongga man. Ah, ito na. Ha? Ah! Bakit? Bongga man, naligaw man kami.
Di ba kasi namin ganyan nagsuot mo, ma'am?
Pagkarating na pagkarating namin ay kinausap kami ng production management para sa aming gagawin. And kami nga pala yung host ni Elmer dito sa One Opti Lifestyle Inter- International Gala Night twenty twenty-three. I'm so excited, guys!
We are here at Marriott Hotel.
So mga kamaestro, ipakita natin ang setup dito sa loob. Ito ang setup ng tables and chairs. So hindi ito yung expected namin na arrangement ni Elmer kasi nga may gagawin kaming production number. So buti na lang naaga kami dito and kasama namin si O M, ang napakaganda naming O M ng One Opti Lifestyle International. And magmi-meeting muna kami para at least alam yung gagawin. And makikita ninyo sa video, kami ay nagba-blocking para naman ang sa gayon pagdating ng event ay hindi na kami patanga-tanga katulad ng dati. So kailangan naming i-level up ang mga kaganapan. So I hope you like it, guys. Yes, diba? So ipakita natin ngayon yung practice natin. O, diba? O. So di namin alam kung anong <laughs> gagawin namin dyan. Yan, patanga-tanga ako dyan that time. Sabi ko kay Elmer, galingan na natin, gandahan natin kasi hindi ordinaryong mga manonood ang manonood sa atin. Sila ay mga millionaires and multimillionaires. So kailangan natin galingan at baka tayo ay makakuha sa kanila ng mga tip kung may magtitip. Char!
Ay, papi.
So, we are going to uh, turo-turo. Kakain ka.
Turo-turo. Kasi wala na kaming budget.
<laughs> Yes.
Naubos sa costume at saka sa makeup.
Saan ba may kwek-kwek dito? Magtanong tayo. Let's go!
Where's the right there?
<laughs>
Kasi I want to ha-
Uy, baka madapa kayo sa Rolex, ha? Yun yun, Rolex.
Anong Rolex?
Hala, yari kayo.
Ano yun? So, ganito po yung gawa namin. Kasama namin si Ma'am Myrin.
Diyos ko! The first time natin, kaya okay lang maligaw.
<laughs>
Sagot naman tayo ni Ma'am Irene, di ba?
Yes! No. Tawa ka ng tawa dyan.
Dahil papalapit ng oras ng event namin is pupunta muna kami doon sa binook naming hotel para mag-ayos.
So, we are here sa aming room with a makeup artist.
Wala nagawa sa Las Piñas, ay sa Paranaque.
Yan. And of course, andito tayo sa... Ay, ako nauhubuan. <laughs> Andito tayo ngayon sa um, hotel. Nag-check-in tayo kasi andun lang yung ano, andun lang yung uh, event place namin sa Marriott Hotel. So, ayun. Para hindi tayo hassle sa pagpunta sa hotel is nag-check-in na lang tayo. And then dito na lang tayo mag-aayos. So, ito siya, mga kamaestro. Ang sarap mag-opti. Grabe.
Mga kamaestro, ito yung view dito sa taas, eighth floor. Ang ganda ng ambience dito. For sure sa gabi din ang ganda. And I'm so thankful kasi nasa One Opti ako. Nararanasan ko yung mga bagay-bagay na hindi ko nararanasan before. Masarap sa feeling na may ganito pala. Sobrang sarap. And thank you, One Opti. Thank you.
Just a friendly reminder. Pinapangarap ko lang na makaranas man lang sa ganitong kabonggang condo. You know, balang araw, magkaroon tayo ng sariling condo like this. Na kapag tayo ay napapagod, kapag tayo ay uh, nababurn out, kapag tayo nangihina, eh, may lugar tayo na pagpapahingahan. Actually, we are human beings. So, napapagod tayo, nahihirapan tayo, at nawawalan tayo ng pag-asa minsan. But, isipin natin na lahat ng nangyayari sa ating buhay is part lang na magiging kwento natin sa hinaharap. So, hindi natin makukuha ang isang bagay kung hindi natin siya pagsisikapan. I'm your Maestro Quijano. Stay motivated.
Ay, papi.
So from the hotel, maglalakad kami papuntang Marriott Hotel. So tingnan nyo si Elmer, abogera pero ang daming dala. Ang haba ng aming nilakad mga kamaestro at pinagtitinginan na siya. Eh yun naman ang gusto niya eh, sumikat. <laughs> Char! At nakapasok na kami dito sa Marriott Hotel na sobrang haba ng aming nilakad. Ko alam kung saan kami pumasok at saan kami lalabas. Hindi ko kabisado. <laughs> Char! Kasama ko yung iba.
Ay, papi.
Live at Marriott Hotel Manila, this is One Opti Lifestyle International Gala Night twenty twenty-three.
Somebody daughter gon' get boned.
And of course, after ng formal program, it's party party time! Picture taking with these amazing people, mga multi-millionaires ng One Opti. So join us now!
Tama ko opportunity bukas na Norte!
Kanya. Isang milyon para sa ating chairman!
Aho!
Isang milyon pa ulit!
Aho, aho!
Tatlong milyon!
Aho, aho, aho!
Yan. Sobrang magpasalamat po tayong lahat sa ating Panginoong Diyos, ano? Dahil tayo ay pinagtipon-tipon dito. Lahat ng mayayaman.
Yun na nga lang, I'm very grateful na nandito tayo lahat.
And that's it mga kamaestro, hindi na ni Maestro nagawang mag-video ng last part kasi nga sobrang bangenge <laughs> na tayo sa party-party. And that's it. Tulog na tayo kasi alas dos na ng madaling araw. Thank you for watching.